Yun mga kabel. Good afternoon. O magandang tanghali bayan. <laughs> Magandang tanghali mga kabel. O 11:58 na yan. Tanghaling tapat na. So yun, ngayong araw na to, yun, nagpapaligo tayo ng mga ibon natin. Ayan o. Ayan. Naliligo na sila. Nandun yung mga nakalaban natin yun. Medyo ano pa sila, hindi pa sila sumasawsaw dito sa tubig. Maya-maya pa yan kasi andito pa yung mga matatapang na barako. Kaya yung mag-asawa, you know, naka, ano pa, tawag dito, nakataas yung balahibo kasi gusto nila pumunta man doon, hindi sila makapunta kasi inaaway sila ng blue bar ng magkapatid na Peter B na dugyot. Then, inaaway din siya nito. Ito, tong nakaupo na to. Kasi naligo na to eh. Ito naman yung kapatid niyang panganay na si Peter C. Johnson President. Yan, kapatid niya. So, inaaway nga silang dalawa doon kasi nga, sila yung may pugad lang doon sa loop natin. O sa loop nila. Sila lang yung may pwedeng mag-pairing. Kasi itong mga ito, this first week ng June, mag-i-start na tayo ng training ng MPFL. So ngayon, may mga advanced training na yung mga iba't ibang ano, iba't ibang loading area. Meron sila, merong loading na sa ano, bitawan nila. Ngayon, may basketing sila ngayon sa Victoria Tarlac. Meron namang Concepcion Tarlac. So ngayon, hindi tayo nag-a-advance. So gusto ko sumabay na lang ako sa truck ng MPFL para yung ibon ko is less gastos. <laughs> So ganun din naman eh. Kahit mapa-advance yan o hindi, okay lang kasi ang ano nga lang, medyo mapapagastos ka pagka-advance ka. So pagka sumabay ka na lang sa truck, mas mainam kasi less gastos. So ganun din naman eh. Pagdating ng derby, pantay-pantay din yan. Pagdating ng karera, pantay-pantay din yan. Walang advance o hindi advance. Basta kanya-kanyang swerte yan at saka nasa bloodline din mga ka-BL. So yun. So ito mamaya, yung tubig dito, ililipat natin dito naman sa mga young bird natin. Ayan. So yun, bumili nga pala ako ng patuka kanina kasi naubusan na ako ng mga breeder at saka ng flyer. Yung flyer dun. Dun. Pero dito sa mga panlaban natin, hindi pa tayo naubusan. Nasa 3 o 4 kilos pa yung ating mga patuka para sa mga panlaban natin. Then, dito sa mga ibon natin dito is mga nag-itlogan na yan mga abel dito. Ito. Itong si Peter, Peter B at saka si Lady Victoria yun. May egg na sila. Then, yung nagpapasingsing sa atin ng taga Riyadh, na taga Bataan din siya. So ito, pinairing na natin si Arden at saka si Peter C. Yan. Hapon lang. Hapon din lang ng hapon inilagay yung pugad nila.
Then dito, ito si Banlon wala pa. So yun, kung sino man nakakakursunada kay Banlon, PM PM lang kayo mga kabel. Yan, Banlon Kak. Kak yan na direct akong binili kay Sir Ronald Gonzales. Yan, black check. Then ito naman si Pete Johnson President na foundation bird natin. Then pinares natin kay Pandora na may egg na ngayon. So yun, nagdadalawang isip ako kung papipisa ko yung itlog niya. Kasi 2 days pa lang sila magka-pairing, bigla na lang nag-egg. So yun, ang iniisip ko, may pondo dyan si Arden. Yun. Si Arden ang may pondo dyan. So yun, ang naiisip ko is tatanggalin ko yung egg niya pagka nag-itlog bukas. Kasi kahapon lang yan ng itlog. So 3 days pa lang silang magkapares pero may egg na. So hindi kapanipaniwala yung ibig sabihin. May pondo pa rin yung Arden natin. So yun. Kasi yung itlog ni Arden at saka ni Pandora is hindi nila napisa. Kaya gano'n na nangyari. So, nung hindi nila napisa yung itlog or ano, sabihin na lang natin, napisa, kaso naapaan nila. So, hindi sila nakapagsubo. Pagkatapos nun, binreak ko agad sila. Hindi ko na sila pinagkasta. So, ngayon, mga 1 week tas 2 weeks, bigla silang, ayan, nung binigyan ko silang asawa si Pandora, bigla na lang ng itlog. Ibig sabihin, meron siyang pondo ni Arden. Kaya ngayon, plano ko, tatanggalin ko yan. So, sa susunod, yun. Yun ang lalagyan natin ng singsing ng summer ng KFC. Yan. Then, dito naman si ano naman, si Litar, na parehas kong binili kay Sir, okay, Igan Willie Ang. Parehas kong na-acquire sa kanya. Yan, sila ang pinagpares ko. So, teka lang. Babalik rin natin yung camera natin. So, yan mga abel, oh. Yan yung ating dalawang litar. Interrelated yung bloodline nilang dalawa. So, yun. Susubukan natin yan ng BBC South. Yan. So, yung dalawang anak niyan, BBC South, then dalawang BBC South dito kasi itong dalawang to na anak ng ano natin, litar at saka ng ano, medyo nalabo. Yan. Yan yung litar natin na yan at saka si Black Victoria, yan, naka-BBC yung dalawa niyang anak. Yan. Pares black check oh. Yan. Then, yung mapipisa ditong dalawa, yung isa pang KFC natin, yung isa pang BBC South natin. Bali, tatlo na. So, ito, panlima. Panlima to. Panlima yung magiging anak nilang dalawa sa BBC. So, yun. Kailangan natin eh. Then, yung second clutch niyan, KFC. KFC, ano naman. KFC naman yan. Second clutch at saka dito. Dito tayo kukuha ng, bali lang ba yung magiging KFC natin? Isa.
Dalawa, tatlo, apat, lima. Ah, mga anim siguro. Mga anim na KFC ang kukuhanin natin mga kabiel. Anim na singsing ng KFC na summer. Yan. Yan yung mga gagamitin natin mga ano ito. Kasi ito may egg na. Dapat hindi ko sila ipapipisa kasi nga sabi ko, pan third clutch na to. So nung hinawakan ko yung mga breeder ko, grabe. Ang lalaki pa ng katawan nila, buong buo pa, parang hindi nagsusubo. Yan oh. Yung dalawa, oh. Yan nyo. Napakaangas ng dalawa oh. Ayan oh. Kahit pangatlong clutch na, pero yan oh. Buong buo kasi hindi ko naman kasi inaampatan ng pagkain na yan mga kabiel oh. Lagi silang sawa sa pagkain. Ayan. Ayan oh. Ayun oh. Ganda. So yun, yung kanyang anak is eto nga mga kabiel. Papakita ko lang sa inyo oh. Ayan oh. Nakita niyo yung puyo niyan? Kasi tingnan natin dito, ilalabas natin. Lalabas natin yan. Ayan yung puyo niya. <laughs> Nakakatuwa yung puyo niya eh. Dalawa eh. Ayan oh. Teka lang. Ay, magpakita ka boy. Magpakita ka boy. Lumalabo eh. Dali ah. Ayan oh. Medyo may ayan oh, kita nyo. Ayan oh. Meron siya dito sa side. Yan sa kabila meron din. Sa kanan. Ayan oh. Dalawa yung puyo niya oh. Kabilaan, kaliwa't kanan oh. Matigas ang ulo nito. Sigurado. Siguro matigas ang ulo nitong ibon na to. Sigurado. Nako. Huwag naman sana. Sana yung pagiging matigas niya ng ulo, sana magamit niya sa karera para alright na alright yung pagiging matigas niya, maging matigas siya sa karera. Yan. Kahit matigas ang ulo niya. Tingnan natin. Tingnan natin. Kasi unang ano eh, ito yung mga palabas natin. Ito second clutch ng may puyo natin. Then yung isa kasi walang puyo, mga kabiel. Ayan yung isa, walang puyo. Yan oh, kita nyo, yan oh. Kaya siya na mga kabiel, hindi ako nakapaglinis eh. Busy lagi eh. Ayan oh. Ayan yung walang puyo natin. Pero meron puti sa mga ulo. Oh, may kidlat. Ito, konti lang oh. Oh, ang tapang. Parang nanay niya na ito, napakatapang na ito eh. Yan oh, yung nanay niya. Yan yung ano, Lady Victoria na, Black Victoria natin. Yan yung naglalabas ng mga puyo. Ito. Yan dalawa. So hindi ko pa sila na ito naipares ko to ata si Black Victoria. Saan ako ba ito naipares na? Black Victoria. Hindi ko maisip kung saan ko naipares. Ay, wala pa. Dito pa talaga. Dito pa lang talaga sila. Nagpapares pa lang sila. So hindi ko pa nga naipapares to sa isa. Sa ibang, o sa ibang ano, sa ibang cock. Ito naipares na natin sa ibang hen. So meron nga inililipad dyan is ito. Ayan, yan, yan, yan. Ito, to, ito. Ayan yung inililipad natin. Ayan, oh. Yung isa, yung checkered doon, yun, oh. Yun yung nililipad natin na anak nun. Kaso nabutas nga lang siya ng kandon. Then ito yung kapatid niya. Ayan, oh, napakaangas. Napaka-sexy, oh. Maganda, oh.
O, yan, oh. Parehas hen. Alright, kaganda nila. So, tingnan natin kung anong gagawin nila sa paparating na training ng MPFL this June. Kaya abang-abang tayo, mga kabel.